Episode fourteen ng Can't Buy Me Love, nakakatuwa dahil naglaba ang isang Caroline. At syempre makikita sa kanyang mukha na disappointed siya sa kanyang ginawa. Dahil ang kanyang mamahalin na damit ay binigyan niya ng isang Zonrox. Akala niya yata ay Downy. Grabe ang kanyang reaction. Kahit busit na busit siya ay napakaganda pa rin niya sa kanyang ipit. At meron pang nakakakilig na scene ang cargo dahil sabi ni Donny ay magstay lang sa loob si Belle dahil baka mapahamak siya at ang kanyang pamilya. At sabi ni Caroline, I should just leave. Sabi naman ni Bingo ay hindi. And sabi ni Caroline, so paano? Paano ako makakaipon ng kakampi kung nakakakulong ako dito? Mabilis na nakakakilig na sagot, sabi ni Bingo ay ako, kakampi ako, tutulungan kita. At napakabait ng lola ni Bingo dahil nalungkot si Caroline, pumunta sa kwarto niya at sinabi na dinalhan siya ng mga bagong damit galing sa kanyang paninda. Ngunit hindi lang ito sosyal. Pagkaalis ng lola ni Bingo ay tinignan agad ni Caroline. I think mapapamahal si Caroline sa pamilya ni Bingo sa ginagawa nilang kabutihan sa kanya. At nakaka-excite ang episode fifteen, mukhang yayakapin ni Bingo si Caroline. Dahil kamay pa lang ni Bingo ay alam na alam na ng lahat.